Ang lalaki na mga tuta, oh. <laughs> Laki na. Ito, dito, dito. Sunod, sunod, sunod. <laughs> Ang laki na, no? Yan. Yan pa sila. Ay! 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 Lalaki na. <laughs> Yan na sila. Yan na. Oh. Yan pa sa ilalim. Yan. Laro pa sa ilalim, oh. <laughs> Oh. Dito sa masukal. Damuhan. Nakatira itong mga tuta na to. Yan na. Sila. Yung isa-isa magandang kulay, oh. Yan, yan. Ito na, oh. Ito, ito, ito. Lumapit. Yan. Ito, ito, oh. <laughs> Bigyan natin ng pagkain dito. Testingan natin. May manok. Ito may pagkain. Dala natin. Ito yung nanay. Ito yung pagkain, oh. Mga manok. Karne ito. Mayroon pa dito. Ito pagkain natin. Testing natin doon. Kung kakain yung mga tuta. Yan na sila, oh. Ah, yan na. <laughs> Ito, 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 ito. Ay, takang tapon. Yan, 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 yan. Yan yung pagkain. Yan. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Yan, kumain na sila, oh. Yan, kumain na sila. Yan, yan, yan. Yan, yan. Hmm. Kumalat na sila, oh. <laughs> Tapang yung isa. Tapang. Yan, kain na sila. Ang lakas na rin kumain.